At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Simula noong unang buwan ng Enero hanggang ngayong ikadalawamput anim ng Disyembre taong kasalukuyan, umabot na sa dalawampu't tatlo ang bilang ng indibidwal na naitalang nasawi matapos masangkot sa aksidente sa lansangan sa lungsod ng Cauayan. Sa monitoring ng Bee Gee Dee Command Center kasama ang Cauayan Disaster Risk Reduction and Management Office sa Motorcycle Accident Awareness, eight hundred forty-one na ang bilang na naitalang aksidente sa lansangan. Mula sa bilang na ito, dalawampu't tatlo na individual ang kasamaang palad ay binawian ng buhay matapos magtamo ng malalang pinsala sa kanilang katawan. Samantala, apat na raan at animnapu't anim sa mga individual na nasangkot sa or na nasangkot or nasangkot ang nagpositibo naman sa alcohol breath test, habang uh, limang daan at sampu ang walang suot na helmet habang nagmamaneho. Kung ikukumpara noong taong twenty twenty-three, walong daan at dalawa lamang ang naitalang bilang ng aksidente sa lansangan at higit na mas mataas ang bilang ng datos ng aksidente ngayong taong twenty twenty-four.